Yo, what's up mga backyard? Welcome back sa aking channel. So ngayong araw guys, uh, meron tayong swap ng mga oranda dito na ipapalit natin sa beta, no? So ayan nga, at malinis yung ating mga aquarium. So bago natin simulan guys, uh, mag-intro muna tayo. So pasok! So bago nga pala tayo maipag-swap guys, uh, update ko muna kayo dito sa aking backyard, no? So meron tayo dito mga bagong fry ng goldfish. So meron tayong mga S B S T dito ng mga fry. So ang dami na naman <laughs> nating fry guys. Tapos kung mapapansin nyo, yung ating mga aquarium ngayon ay malinis. So ayun yung ating nilinis nung wala tayong pasok. At ito ay hindi natin nalinis, no, dahil yung ating ay, dahil yung laman nito ay yung ating mga craylings. Tapos ayun yung ating female na ready to breed na ulit. At sasalang natin yan kay Pomelo. At kondisyon na yan at iitlog na yan. So si Pomelo na lang yung ating iniintay kung magsasakses si Pomelo. Tapos uh, nag-breed ulit ako ng mga goldfish at ayan, kung mapapansin nyo guys, napakarami ulit natin fry. So, so ito ay mga pre-swim na at kung mapapansin nyo guys, hindi mapansin yung mga molds, no? Kasi iilang piraso lang kayang bilangin yung mga nag-molds na eggs at napakarami talagang napisa. Hindi katulad nitong isang batya natin guys. So, tingnan nyo, oh. Hindi na makita yung molds. Pero dito sa kabila, ayan, mapapansin nyo pa yung molds eh. At napakarami pa rin itong <laughs> fry na to, itong isang batya natin. At hindi lang dalawa yan guys, dahil tatlo yan. Ito pa yung isang batya natin, oh. So napakarami nating fry ngayon guys, at namomroblema ako kung saan ko ilalagay dahil mahirap kasi yung mga ganito, yung mga days, yung mga one week old na fry dahil medyo mahihina pa talaga yan. So ito yung ipapalit ko sa beta, itong limang pirasong to. So meron diyang apat na male, tapos ito ay isang female. Yan. So ipapalit natin yan, dadalhin natin yan doon sa Olivares. At iniintay na tayo ng ating kapalitan. At masama din ang panahon ngayon guys, at medyo umuulan. At isama ko na rin sa update guys yung ating mga oranda dito, no? So ito yung ating second batch at hindi pa natin to nakakal. At tingin ko naman ay konti lang yung kal nito. At ngayon ay naubusan ako ng Tubifex. So order pa lang ulit ako para tuloy-tuloy yung kanilang paglaki. At kung mapapansin nyo, napakabilis talaga nilang lumaki pag live foods yung ginagamit natin.
Tapos, meron ako ditong isang Thai Silk, no? Ito yung breed natin. So, ito yung ating M B four na tinawag kong V I P dahil iilang piraso lang. Siguro mga nasa sampung piraso lang yung ating naikip. Pero ngayon, ang naitago ko na lang ay apat na piraso at binigyan ko si Hendrix Backyard na isang piraso nito. At meron na ngang hump. At itong ating Thai Silk ay meron ng hump. Hump. Kaso, ang problema nito, yung sa kanan niyang pectoral ay wala. So, <laughs> wala siyang pectoral doon at hindi natin pwedeng i-out yan at talagang pang-keep lang natin yan, pang-alaga. At sana ay maging male dahil meron na siyang hump. Tapos dito naman sa kabila, ito ang isa pa nating itinago na fry. Ayan. So kapatid din niya to nung Thai Silk at meron na rin tong hump. Ayan. Sana ay magtuloy din at maging male para kung sa susunod, uh, meron pa tayong mai-breed o maging materialis natin dahil yan ay anak ni Pomelo, no? So punta na tayo doon sa ating ka-meet up.
One eternity later.
So ito na nga yung ating mga betang nakuha doon sa ating kapalitan, no? So ayaw niya sumama doon sa video kaya nagpa-picture na lang siya. So maraming maraming salamat sa kay Sir John. So ito siya, oh. At tayo uwi na sa ating backyard, guys. At eto pa nga, at meron pa tayo ditong Hendrix Backyard na keychain, no? So sana'y mapalitan na yan dahil malabo na. So nandito na tayo sa ating backyard, guys. At papakita ko sa inyo kung ano yung mga naswap nating beta doon kay Sir John. At ngayon na nga lang ulit ako magbebeta. At yung ating mga M P cat, M P cat na battles ay mga napatambak na doon sa gilid, no? Nabawasan na nga yun eh dahil yung iba ay naipamigay na natin at buti ay may natira pa. At yun ay magagamit na ulit natin dito sa ating mga beta. So ayan lang yung mga natira natin, guys, anim na piraso. Pero napansin ko, guys, walong piraso tong plastic na to. So kulang pa tayo ng dalawang piraso. At gagamitin mo natin yung ating mga Wilkins para doon sa dalawang piraso, no? So pakita ko na sa inyo, guys, kung ano tong mga binigay sa atin ni Sir John na mga beta.
So ayan na nga at naipagpares ko na sa tamang pares nila. So simulan na natin. So sa unang plastic guys, meron tayo ditong Nemo Koi na male. Ayan. So mahina pa ako dito sa mga beta, no? So nalilito pa talaga ako sa mga tawag sa kanila. At newbie pa lang talaga tayo dito. At marami naman tayong mapagtatanungan sa mga beta dyan na mga kaibigan natin. So meron tayong pair ng Nemo Koi. Tapos tong sunod naman guys, meron tayo ditong ano ba to? Female. Ayan, medyo maliit pa. Siguro groomable pa to na yellow fancy. Tapos tong sumunod naman guys, uh, ito ay isang yellow copper na male. So pwede pa natin i-groom to, pwede pa natin pakainin to ng mga live foods para lalong gumanda itong ating mga beta. At ito ay sa susunod ay magiging breeder o i-breed natin at sana'y mapalaki natin ng maayos. Tapos meron tayo dito mga super red na female. So dalawang female itong binigay sa atin. At ito yung ating male na super red. Ayan. So dati nagkaroon na ako nitong super red na galing kay Hendrix Backyard at na-breed ko nga yon. So napakarami kong super red dati. Pero <laughs> ngayon ay wala na, no. Meron tayo ditong A O C at nakalagay ay Galaxy Jeans. So hindi ko pa alam tong tawag dito o itsura ng Galaxy na yon. So meron tayo ditong male at female. So yung unang plastic ay male. So ayun yung mga binigay sa atin guys, at i-ready ko na yung ating mga M P Cat bottles para mailagay na natin yan doon. At syempre lilinisin ko muna yung ating mga M P Cat bottles para naman mas magandang tignan, no, pag ating binidyo. At kung papansin nyo, medyo makapal yung watermarks. At dito na lang tayo kukuha ng tubig dito sa ating seventy-five gallons. So simulan ko na at lilinisin ko muna guys. So yun na nga at nalinis ko na guys yung ating anim na pirasong M P Cat bottles at ina-acclimate ko na yung ating mga beta. So meron pa tayong dalawang pirasong plastic na walang lagayan, no. So doon muna natin niya ilalagay doon sa ating Wilkins hanggat hindi pa tayo nakaka-, nagkakaroon ng M P Cat bottles. Pero meron pa naman tayong makukuha na nun doon kay Sir Frank. At dito natin ilalagay sa taas ni Pomelo yung ating mga beta. Dahil nung dating nagka-beta ako ay doon ko din nilagay dati. So i-acclimate ko muna to ng mga fifteen minutes, tapos papakita ko sa inyo yung ating mga beta. Tapos meron tayong kandila dyan guys dahil nga November one ngayon. So yun, at naalis ko na sila sa plastic at na-acclimate na natin. So hayaan muna natin yan dyan guys. Pero har-, lalagyan ko ng ano yan, ha, divider kasi may stress yan pag walang divider yan. At yan ay i-grow muna natin dahil medyo matagal pa yan bago i-breed dahil mga juvie size pa. Tapos guys, yun nga pala, namumroblema ko sa lagayan ng ating mga fry ng goldfish. So mapapalabas na yung ating thirty-five gallons doon sa ating ibunan. At yun nga lang ay wala akong stand. So nakapatong lang yun dito sa sahig para magkaroon lang ng lagayan tong ating mga goldfish fry. Dahil bukas ay pwede na tong alisin dito sa batya dahil mga pre-swim na nga sila, no? Tapos update ko na kayo dito sa aking mga craylings. Ayan. Meron pa tayong mga craylings dyan, no? So nalinis ko na nga yung ating isang tarapal pond. So sa susunod ay yun ang ating ko-content. At ilalagay natin tong ating mga craylings, no? Dalawang batch pa tong nandito. Ayan, eto kapapagpag ko lang yan guys, kaya medyo maliliit pa. At siguro mga one month pa bago ko ilagay yan doon sa ating tarapal pan. Ayan. Tapos sa mga magtatanong nga pala, no, kung natatakasan sila ng kanilang mga A Rs. Ang ginagawa ko guys, kasi madalas dito sila dumadaan sa air hose. At yan ay iniipit ko ng isang divider o kaya ng mabigat para kung umakyat man sila ay hanggang doon lang sila. At meron tayong mga binebenta dito, mga crayfish na mga craylings, uh, one point five to two inch. Available sa atin yan. At ayun na nga guys, at hanggang dito na lang muna ang aking video. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga manonood. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, baka naman. So hanggang dito na lang. Peace out!